Target pataasin ng pamahalaan ng mga bumibisitang foreign Muslim tourist sa Pilipinas. Sa programang Laging Handa, sinabi ni Tourism Undersecretary Mayra Paz Valderrosa Abubakar na kaya naman o welcome naman sa bansa ang mga banyagang Muslim. Sa katunayan, mayroong memorandum circular na ginawa ang Tourism Department para bigyang pagkilala ang mga establishmento na may accredited accommodation upang maging Muslim-friendly tourism. Kasama rin dito ang mga pagkaing pwede sa mga kapatid nating Muslim o iyong mga halal certified na mga restaurant. Ipinagmalaki ni Usec Valderrosa Abubakar na handang-handa ang Mindanao sa pagtanggap sa mga turistang Muslim mula sa ibang bansa.
Hinahanda din po natin ang Philippine, ang Manila, Cebu, and um, Clark para po maging Muslim-friendly na din po, including our airports. So isa po sa mga hinihingi po natin, no, ang ating mga airports at magto ng prayer rooms para po sa ating mga kapatid na Muslim, and even po yung ating mga big malls po dyan sa Pilipinas, kung po pwede po ay magkaroon sila ng kahit na isang halal certified restaurant.